JM. At syempre, i-shoutout ko din ang aking best man. My forever baby. Forever lover boy.
Forever jmfyang.
Forever. Yun. JM.
Buhay ng PBB Gen 11 big winner na si Sofia Smith o mas kilalang Fyang. Nanganganib nga ba dahil sa mga kumakalat na balita? Mabilis na kumalat kasi ngayon ang social media post ng mga netizens na nangangamba nga sa kalagayan ng ating big winner na inahahayag sa social media. Saad pa sa social media post ni Sian, ang chismis eh sinundan daw ng mga nakamotor yung sasakyan nila Fyang kagabi. OMG, sobrang nakakatakot naman yung ganyan. Ito umano ang naging dahilan ng pagstay nila sa bahay ng kapwa housemate ni Fyang na si Dong at Patrick. Saad ng isang netizen, sinundan kasi yung kotse na sinasakyan daw nila Fyang at JM ng mga nakamotor. Kaya need nila mag-ingat. Kina Dong Pat siya nagstay ata. Si JM kasama si Sir Francis Ong. Sa lab nila Jera, nakailang ikot daw kotse nila kasi sinusundan ng mga motor. Tila marami naman ang kinilig na mga taga-suporta ng dalawa matapos mag-viral sa social media ang mga larawan ni JM at Fyang na magkasama ito kasama na rin ang kanilang pamilya. Mapapansin ang coffee date ng dalawa ng sobrang komportable nga sa isa't isa. Tila inulan naman ng negatibong komento ang pagkikita ng pamilya ni JM at Fyang. Saad ng mga netizen, it seems that niligawan ng mommy ni JM and JM si Mommy Mirna. Para jmfyang ang mag-love team. Para angat derecho si JM, pera-pera lang. In addition, JM said na goal niya, epa in love mga babae sa bahay ni Kuya. Para sino mag-click sa labas. He cares kay Fyang, pero it's not that genuine, for self-interest pa rin. Lumalabas din ngayon ang balita tungkol kay Jaren at Fyang. Ang magiging manager umano ni Jaren na si Cap Luz ay magiging manager din umano ni Fyang. Pero mas mauuna naman daw umano na magkakaroon ng project ang JM Jazz. Saad pa sa social media post, JMP ang lubog na. Jarpyang ang ilalayag. Ang ABS-CBN, according kay Tita Cory Vidanes. And sa manager ni Jaren na si Cap Luz. And soon-to-be manager ni Fyang. Mas mauuna naman raw magkaroon ng project ang JM Jazz. Pero not that big, kaya still support natin sila. For fans lang daw ang ginagawang mga TikTok ni Fyang. Pero walang ilalayag at walang feelings at all. Clue ng araw na si Jaren ang unang pinost eh. Masyadong strategic si JM, and ayaw yon ng management. Baka magamit lang pangalan ni Fyang. Eh big winner so dapat good ang image.